Ahtisa Manalo, gusto ng mga Thai netizens na ibalik ang barbihan na aura nito at ipapakita sa Miss Universe Philippines 2025. Let's take a look.
Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello universe, welcome to my YouTube channel. Isa pa rin talaga si Ahtisa Manalo sa most promising candidate not only in the Philippines but also outside of the Philippines. Gaya ng mga Thai netizens na isa nga si Ahtisa sa gusto nilang maiuwi ang korona sa Miss Universe Philippines 2025 competition at maging pambato nga ng Pilipinas sa Miss Universe 2025 na gaganapin sa bansang Thailand. May suggestion nga sila kay Ahtisa na kung saan ay sana baguhin nito ang kanyang aurahan at styling na ginawa nito noong Miss Universe Philippines 2024 kung saan hindi nga nasungkit ang korona at naipadala sa Miss Cosmo Pageant. Ayon sa kanila ay ibalik niya ang dating barbihan aura niya noong laban niya sa Miss International 2018 na talaga namang tumatak sa sangkabekihan ang kanyang mala Barbie at mahinhin pero may angas na performance. Ito ang gustong makita ng mga Thai kay Ahtisa at talaga namang kanilang ipapakita ang suporta kung sakaling maiuwi nito ang Miss Universe Philippines 2025 crown. Mapapansin natin ngayon na sa mga aurahan ni Ahtisa Manalo ngayon na hindi na nga ito talagang gigil na gigil at napaka-natural at lambot at hinhin na lang niya ngayon. Marami ngang mga fans nito ang sang-ayon ngayon sa ipinapakita ni Maria Ahtisa Manalo. Ayon sa mga fans nito ay talagang ipagpatuloy niya lang ang kanyang natural aura at wag yung gigil na gigil na ginawa niya noong Miss Universe Philippines 2024. Kaya abangan natin ang mga susunod na kabanata sa ipapakitang performance ng pambansang manika sa mundo ng pageantry, Maria Ahtisa Manalo.